Tawid lang ng Bicol.
Meron dyan, Masbate?
Maganda? Ayan. Bukas, pag-makeup mo talaga ako.
Meron tayo ritong bangus, pantumpok, 140 kada isang tumpok. Dito rin po is 100 kada isang kilo, 130. Pandaing bangus. Magkano diyan? 160 kada isang kilo. Dito sa bisugo mo, magkano? 280 kada isang kilo na bisugo natin. Yan po, sariwang-sariwa rin po. Dito sa ano, halo?
200 na lang.
200 kada isang kilo ng halo niya. Ano nga pangalan? Bakoko. Bakoko palakapas. 340. 340 ang kada isang kilo. Yan, halo po yan. Bakoko at saka palakapas. Ayan. 160 ang kilo. Ito, 200 kada isang kilo. Yellowfin tuna, 200 isang kilo. Magkano sa tumpok mo, Dong, espada? 100 kada isang tumpok, espada. Dito po, yung sa pandaing niya is 100 po kada isang tumpok. Magkano sa yellowfin tuna mo? Ha? 180 kada isang kilo. Yellowfin tuna, 180 po kada isang kilo. Dito sa galunggong mo, 100 kada isang tumpok.
50, madami na, 50.
50 pesos lang kada isang tumpok.
Oo, paano lang?
Magkano dilis? 50 pesos.
50 lang o 50.
Dito rin 50 pesos din.
50 tayo,
May sapsap.
50 na lang.
Sapsap, 50 pesos kada isang tumpok. May dilis rin po tayo, 50 pesos po kada isang tumpok.
Yeah, pang kilaw yan, 50 lang. Ilan yan?
Dito mayroon din po tayong pang torta rin, 50 pesos. May espada rin po tayo, naka-slice na rin po, tig 50 pesos po bawat isang tumpok. Tapos meron din po tayo rito dalagang bukid. May 100 po kada isang tumpok at saka may 50 pesos. Ayan po, dalagang bukid rin po yan. Magkano tumpok mo? 100 kada isang tumpok ng kanyang galunggong. Yung per kilo mo? 200 kada isang kilo galunggong. 200 po kada isang kilo. Ayan po. Meron din po tayong yellow pinto na small size, 140 po kada isang kilo. Mayroon din po tayong gulyasan, 120 kada isang kilo. Meron din po tayo rito, 100 po kada isang tumpok. Dalagang bukid.
Boss, pili ka na, boss. Yan, 50 lang yan, 50.
May pandaing rin po tayo, is 100 po kada isang tumpok. Meron na po siyang nakabiak na.
Yan, bago lang
Meron din po tayong alamang, 50 pesos kada isang tumpok alamang.
Ah, 50, 100. Sariwa, yellow pin.
180 kada isang kilo ng yellow pin tuna, small size. Ayan.
Pag dalawa ano lang, 300. 2 kilo, 300. 1 kilo, 180.
180 kada isang kilo.
Umayos rin.
Magkano sa ganito mo? 100 kada isang tumpok ng salmon. Oh, salmon yan, salmon.
Doon sa lalaki.
Ayan. 100 lang po kada isang tumpok ng salmon. Hindi po yan siya galunggong, kundi salmon bilog.
Boy,
Boss, magkano rito, boss?
150 madam.
150 kada isang kilo, gulyasan.
50 lang man ba?
150 po ang per kilo. Yan po. Pwede na po yan pang ihaw. Linggo ngayon, ayan. Shout out nga pala dyan sa ating mga kababayan, lalo na po sa OFW natin.
50 lang yan, boss.
Thank you. Dito sa yellow pin mo, magkano? 170 isang kilo rin po ng yellow pin tuna. Ayan po.
150 lang kilo.
170 kada isang kilo.
150 na lang.
Dito po sa galunggong nila is 100 po kada isang plato. Ayan. Meron din po tayong galunggong na per kilo, 200 po kada isang kilo. 200 na po ang kada isang kilo ng galunggong. Ayan po ang galunggong.
Manila ang kilo. Mani.
Yeah, 160 kada isang kilo ng kanyang galunggong. Ayan po yung galunggong. Maliit po yung sukat niyan, small size. Kaya 160 po ang kada isang kilo ng kanyang galunggong. Kabindor, busy ka dyan. Magkano tilapia mo? 120 kilo. Po, nandyan po tayo sa kanyang Batangas niya po is 120 po kada isang kilo. Medyo po nagtaas po siya ngayon. Ayan.
Medyo busy ka vendors, lalo nakapila.
Oh, busy busy ka ngayon ah.
Pag na.
Ayun, yung Papano White po natin is 350 kada isang kilo. Di po siya ngayon nagbaba. Medyo tumaas po pa rin siya. Ayan, Papano White, 350 per kilo po. Ayan po. Medyo po may kamahalan po siya ngayon. Kasi nung mga nakaraan, 300, 320. Ngayon, 350 po kada isang kilo. Meron din po tayong chabita. Mayroon siyang 160 kada isang kilo. Meron din po siyang salmon bilog, 140 kada isang kilo. Ayan, may GG siya, 180 po kada isang kilo. Dito po sa tulingan is 160 kada isang kilo. Ayan po, sariwa po yung galunggong niya. Okay. Ang yellow pin tuna mo?
230 kilo.
Tumaas. Ito po yung yellow pin tuna niya is 230 po kada isang kilo. Medium size rin po. Mayroon po siyang small pero 230 po.
Parehas lang kahapon yun, 230.
Mahal po siya pag araw ng Sabado at saka Linggo, 230. Ano po, pang-ihaw, pwede na po yan siya pang-ihaw. Ganyan po kalaki ang sukat ng kanyang yellow pin tuna.
Kaya nga eh. Magkano dito sa gulyasan mo?
160.
160 kada isang kilo gulyasan.
Kuya, ay, magkano po dito, ma'am?
160 lang, sir.
160 lang kada isang kilo. Yan. Yung Batangas mo, magkano?
140.
140 kada isang kilo ng Batangas niya.
Tambakol, ma'am.
Hindi na. Nakakuha ko tuna doon.
Ha?
Nakakuha ko tuna doon. Tambak. Meron tayong dalaga rito. Dalagang.
Ilang piraso?
Dalagang.
Oh, 160 lang.
Magkano na ngayon dito yung ano natin sa gisi?
Ayan yan.
Ah, 180 kada isang kilo.
Hindi ko alam eh.
Ayan, 180 kada isang kilo ng kanya sa gisi.
200 din kilo. Depende kasi kung ano ang gusto mo, ito, ito.
Ayan, meron din po tayong bubuli rito is 140 rin ang kilo.
Lahat naman masasarap yan. Kumuha ka na lang din nito. Tikman mo rin.
Magkano sniper?
200 lang.
200 kada isang kilo sniper.
240.
Yung isdang bato. Diyan sa yellow pintuna mo magkano?
Ito, pahiwa o yung pag ganon.
Meron din tayong yellow pintuna rito is 200 kada isang kilo.
Ito hiwa din. Parehas hiwain. Ito, bigyan mo ako dalawang piraso. Dalawang gilid.
Hindi.
Meron din po tayong ano rito, lapu-lapu to.
Ayoko ng ano, te. Ayoko ng Oo, makapal.
280 po kada isang kilo.
Magkano dito?
Kano sa labahita mo, pre? 200 kada isang kilo labahita. Yung dalapad mo? 220. Ang ano, ang dalagang lapad. Dito sa tanigi, 280 rin ang isang kilo ng tanigi niya. Ayan po. Talakitok mo magkano kilo? 300 kada isang kilo talakitok. Tapos dito, magkano na rito? Puro tig to 200 na po kada isang kilo po. Yung biluan at saka ano, bitilya, puro po tig 300 ang isang kilo. Magkano dyan sa biluan mo, pre? 180 kada isang kilo ng kanyang biluan. Yung bisogo mo, magkano? Bisogong bato? Ah, parehas-parehas lang ang presyo. Same, same price lang siya. So, 180 kada isang kilo. 160 kada isang kilo ng batalay. Ayan po. Sariwang sariwa na rin po. Ayan po yung ating ano, batalay po. Dito meron din po tayong torsilyo is 160 po kada isang kilo.
Kuya, paano nga nito?